General, I'm sorry, ni Presidente Ramon Magsaysay na pinatalsik sila sa Kongreso at ang Kongreso ay nagkaisa upang hindi may mapasok ng grupo ng Partido Komunista ng Pilipinas nila Luis Taruc at na magkakapatid na mga Laban. I think dapat nating pag-aralan yung mga hakbang na yon. Otherwise, hindi matitigil po ang ganitong government scandalous infiltration na ginagawa ng CPP, NPA, NDF sa loob ng Kongreso.
Tama yun. Yung senior na information ni General Simo ay nangyari ito, no? Naganap ito. Sapagkat katatapos lang na sariwa pa kasi sa mga tao yung World War II, no? Na yung mga na-elect na yun ay naboto yan, kumuha ng boto yan sa mga magsasaka. Ang pagkakaiba kasi ng CPP, NPA ngayon, ng mga NPA ngayon, yung